Ba't pinabayaan na nila to?
Anong totoong pangalan niyo po?
Arturo Mesagal. Andun umalis. Ayun ko nasaan. Hindi na nga. Minsan na nangihingi na lang ng kapitbahay dito.
Itong, itong tinitirahan mo po, kanino to?
Kung naulan, wala oh.
Kanino to? Kanino tong tinitirahan mo?
Kay Adria, iniwan sa akin.
Sino yan?
Yung kamag-anak ko po. Hindi oh. Akin, iniwan lang ako.
Oh, iniwan ka lang dito.
Iniwan.
Pero hindi ka, hindi mo ito pag-aari.
Hindi po, hindi akin yun.
Ah, okay. Hmm. Oh, may Santo Niño ka pang malaki, oh.
Opo.
Oh.
Hindi akin ito. Andun, doktora din. Binigyan ako, mga kuwan na. Three months. Doon, magandang bahay. Halika, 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 halika. Binigyan ako pambili ng gamot kasi ano, masakit na.
Ano nangyari sa mga daliri mo sa paa mo? Ano nangyari dyan?
Na, nalaglag ako, gumulong ako.
Oh. O, ba't nakaganyan daliri mo ba't mga sa bili- paa mo?
Ito.
Na, nadurog yan?
Oo, ito. Tapos, nadulas ako.
Malakad dyan.
Later.
Bumili lang ako ng tinapay.
<laughs>
Bumili ako ng tinapay at tubig para meron kang mainom at makain dyan.
Mala, malabo na yung mata ko. Sabi ko, parang kilala ko, parang hindi.
<laughs>
<laughs> Nagdadalawang isip ko.
Naalala mo na ha?
Ah,
Oo, po ka na po dyan. Ito po, tubig.
ah,
Wala silang ilaw.
Hmm. Okay na po yan. Huwag mo na ako paupuin, ikaw na lang.
oo.
Sige lang po, di na po kami upo.
<laughs> Sige.
Ito po, oh.
Merienda ba? Merienda.
Salamat.
Tubig, malaki-laki.
Okay.
Saka tinapay.
Maganda pala itong pwesto nila, no?
Sabi nakikit, tingin lang ako. Sabi ko, parang kilala ko, parang hindi.
Eh, hindi ba kanina galing kami rito?
Oo.
Eh, sinama, gusto ka makita ng mga ano eh. Ng doktor na magche-check up sa linggo.
Ay, oo.
Di ba kanina?
Ay, kas kasama ka pala kanina?
Ayan ang sinasabi ko sa'yo eh.
Nakakotse kayo?
Nalimutan agad.
Opo. Bumili lang ako ng tinapay kasi sabi mo, di ka nakakalabas.
Hindi.
Oo, kaya
Ah, ano na eh.
Bahay mo to, Tay?
Opo.
Solo lang kayo dito?
Kailan, kailan po, po kailan pupunta sila rito?
sa linggo po, sunduin kita rito ng umaga.
Linggo.
Opo.
Akala ko Biyernes.
Linggo.
Linggo po. Huwag kayong aalis ha.
Ah, sige. Oo, opo.
Kasi, ano, ah, para matsikapan kayo at mabigyan kayo ng gamot.
Opo.
Mm.
Okay. Wala akong gamot na.
Tapos, sabi nila, wala kang masaingan eh.
Masaya na ko doon.
May saingan ka ba dyan?
Opo. Hindi, hindi lang nakikita.
Ah,
Madilim.
opo. Ba't ayaw mong palinisan tong bahay mo?
Kailan na.
Gusto mo linisan natin?
Kayo ngayon nakatira, ikaw kaya.
Dito lang po ako.
Sa?
Sa Tanglaw.
Tanglaw.
Tanglaw?
Opo.
Doon?
Opo.
Doon.
Kain ka na muna.
O, sige.
Kasi sabi mo kanina walang tubig.
Ha?
Sabi mo kanina wala kang tubig.
Oo.
Upo ka dito.
Nagtitinda pa kayo, Tay? Ng ice cream?
Oo. Nagtitinda pa ako.
Kawawa naman to sa Tatay Arthur. Solo lang sa buhay.
Nakalingon ako ngayon.
Tay, wala kayong anak?
Wala.
Ang ganda ng pwesto nila, no? Ang ganda ng bahay na to.
An may nag-ewan dito sa...
Nagandahan din si doktor dito sa pwesto mo eh.
Ha?
Nagandahan sa pwesto mo, wala nga, wala nga lang ano, walang kalinisan.
Oo.
<clears throat>
Ang ganda yung pwesto niyo.
Huwag ka na raw bumili ng ano, lulutuin. Luto na ang bibilhin mo.
Sabi ko, parang kilala ko. Hindi, naglilingon-lingon lang ako sa gano'n. <laughs>
Wala kayong kasama tayo dito?
Wala.
Kayo lang po?
Pusa. Andito.
Pusa.
Ibig sabihin, mga kamag-anak niyo po, wala kayong kamag-anak dito malapit?
Wala. Kapitbahay. Ming!
So, si Mingming lang pala kasama ni tatay dito.
Ming!
Ayan oh.
Ayan, yan.
Ayan pala eh.
Kamag-anak. Kamag-anak ko ito. <laughs>
<laughs> Ayan ang tagaligtas mo para yung daga eh ano.
Oo.
Ligtas ka sa daga.
Ligtas ako sa daga.
Oo, ayun pa.
Binabantayan ako nila yan eh.
Ayun pa oh.
Lal ito, ito, nagbabantay. Dito sa likod, nagbabantay.
Mm.
Saan kayo natutulog, tay?
Diyan.
Diyan ako sa sopa.
Uy, supan nyo.
Ayan, yan.
Mukhang may ano na yata yan dyan. Baka may sawa na yan.
Inaano, malapit sa binti ko yun. Yung si puti. Yan, hindi yan umaalis.
Oo. Sa linggo.
Oh, opo.
Kaya siguraduhin mo na pagpunta ko, andito ka, huwag kang aalis.
Opo.
Susunduin kita rito. Binigyan ka kanina ni sir? Pam- pambili ng...
Oo, dalaw dalawang daan.
Oo, kasi wala pong mga pera yun eh. Mapera pa nga ako doon.
Karyo, taga Ormoc pala yun.
<laughs> Oo po.
Karya, Karyola ang apelyido.
Makariola po.
Kilala ko yun.
Makariola.
Mga Karyola, Ormoc.
Tatlong pasyente dinalaw namin.
Ah,
Sige na, kain na ka muna.
sige.
Dahil
Na, pinakain ako. Na,
pinakain ka po.
nabusog ako. Pinakain ako.
May tindahan po ba ditong malapit?
Ha?
May tindahan ditong malapit?
Oo.
Kainan?
Banda. Oh, kailan?
Sa talipapa po yan.
Ay kung papakainin kita ng ano, isang beses tapos bilhin na lang kita ulit pang hapunan, pwede kaya yon?
Oo.
Bukas balikan kita. Tapos sabay tayo kumain.
Sige. Sige po.
Ha?
Oo.
O sige, di hanggang dito na muna kami.
Oo.
O, yan tubig mo, huwag mong sayangin, baka ma...
Huwebes, Huwebes na bukas.
Yes po.
Ah,
Huwebes pa lang po po tayo bukas.
O.
opo.
Basta linggo ha, huwag mong kalimutan.
Oo.
Para mabigyan po kayo ng gamot. Sige po, bye-bye.
Sige.
Later.
Carlito daw.
Ngayon?
Kanina, aga.
Ah, wala po narinig.
Oh, ay, baka guni-guni ko lang yan.
<laughs> Gani-gani.
Sorry.
May nagtitinda po dito ng isda?
Opo.
Oo, dati noon.
Ano yun, nangungupahan sa inyo?
Oo.
Maganda dito ang pwesto, oh. Ang negosyo sa bungad, almusal, tindahan, tinda ng manok, gulay.
Isda saka manok. Manok.
Ano?
Narapis mo ng kalsada, oh.
Oo, maganda yung pwesto.
Po, hindi akin yan. Pinatira lang ako.
Ah, hindi po pala inyo. Sino may-ari?
May-ari. Wala dito, nasa ibang bansa.
Ah, sa ibang bansa.
Opo.
Akala ko naman sarili nyo.
Arturo Mesagal.
Opo.
Sana mapanood niya yung video ko para isipin niya naman yung iniwan niya rito.
Oo.
Hmm, di ba po?
Ano niya po yung nasa abroad?
Kapatid. Oh, hindi.
Ang kapatid niya.
Kamag-anak, pinsan.
Kamag-anak lang.
Oo, pinsan.
Pero siya talagang may-ari nito.
Opo.
Ano yung matagal na silang ano, hindi sila nagbabakasyon dito?
Nagbabakat paminsan-minsan.
Sana man lang madalaw niya kayo. Mabisita ba dito na ganito oh, kalagayan nyo?
Ilan taon na pong hindi kayo nagkikita?
Tagal na po.
Mga ten years, twenty years, ganon?
Year.
fifteen years.
Fifteen.
Ba-